<clears throat> Okay guys, welcome back to our channel. So may gusto lang ako i-share, no? Kasi talagang ako nadidismaya ako sa balita ngayon, no? Na kung saan nagkaroon ng tariff trade ngayon yung bansang Amerika at bansang Pilipinas. Yung taripa na papataw ng Amerika sa Pilipinas is 19% at papataw natin ay 0%. So hindi siya patas, lugi talaga tayo. Nakakalungkot lang kasi malaking epekto to sa ating ekonomiya ng bansa, lalo yung magsasaka natin. At babaksak ang ating ekonomiya. Wala tayong gain. Tapos alam ko naman yung mga produkto natin doon sa USA, hindi rin naman mabibili. Mas pipiliin nila yung ibang bansa. At yung mga actually, mga produkto naman ng USA, saan ba nanggagaling din yan? Sa China rin. Sa China rin. Tapos bibigay lang na sa atin. Kamukha ng nakakatawa nga eh, yung trade na gagawin nila sa Japan, galing Amerika, eh bigas. Bigas ang gagawin nilang pag-trade. Nakalimutan ata nila na ang Japan ay isa sa number 1 na producer at napakagandang quality ng mga rice. At gumagamit sila ng mga modernong teknolohiya para mapaganda pa ang kanilang agriculture farming. Ang nakakalungkot pa, no, kasi sawa na rin ako maging alipin, no. Matagal na tayong tumigil, no, sa pagiging colony, no. Pero patuloy pa rin tayo may colonial mindset, especially mga leader natin, no? Sana matapos na yung pagiging alipin mindset natin mga Pilipino, na tigilan na natin paghalik sa mga paa ng mga kano. Dahil wala man tayong mapupulot na maganda sa kanila, kundi panggugulang. Panggugulang. Actually, napag-usapan namin ito ng asawa ko sa previous vlog namin kung bakit mas pabor ako sa China. Ito yun, latest na balita ngayon sa Pilipinas. Nakakahiya. Nakakahiya yung balitang to. Lalo pagtatawanan tayo sa buong Asian. Tignan mo, yung iba di naman pumunta ng US. Tapos yung ibang bansa like Indonesia, tumawag lang from 30% tariff. Babaan mo naman 19%. O, binabaan, through call lang. Pero itong presidente natin pumunta pa ng US. Tapos nakakatawa, 1% lang ang bumaba. Tapos yung taripa natin sa kanila, zero. Ibig sabihin, wala silang babayaran. Tayo may babayaran ng 19%. Tapos gumastos ka ng milyon para pumunta lang doon.
Iniwan mo yung bansang Pilipinas na nagbabaha. 'Di ba? San ano yun, nakakalungkot, nakakaiyak ang nangyayari sa Pilipinas. Kasi alam mo kung kunyari Indonesia, kung 30% ang papataw ng Amerika sa Indonesia, anong gagawin ng Indonesia? Ah, bahala ka sa buhay mo, punta ako dyan sa China, doon kami mag-trade. Total sila naman talaga ang mga kailangan ng ano, mura at doon na talaga ang bilihan ng mga lahat ng gamit. Eh, alam ng US yun, natatakot sila. Ah, sige, 19% na bibigay namin sa iyo. Samantalang tayo, no? Ano tayo, brother talagang literal, no? Naipagpatayan tayo para sa Amerika. Naipagpatayan tayo sa gera nila, no? Allied tayo, isipin mo, no? The best allied is Philippines ng US, tandaan nyo yan. Best allied tayo. Pero bakit 19% kamukha lang ng mga ibang bansa na hindi naman allied? Naipagpatayan tayo sa gera nila, 'di ba? Kinuha nila, nila yung mga resources natin noon. Nakinabang sila sa mga resources natin noon, no? Malaki yung panggugulang nila. Ano, tumigil nga tayo sa pagiging kolonya nila, pero patuloy pa rin yung panggugulang nila sa atin. Tandaan natin, ang Amerika ay mananakop na bansa yan. Ang kultura nila ay sumakop, makikipagdigma. Kahit basahin nyo ang history ng ano, ayan, ang kultura nila. Si Trump ay napakatalinong tao, isa siyang bilyonaryong tao. Hindi yan makikipag-deal ng lugi. Lagi niyang iisipin yung kapakanan ng bansa niya na hanggat maaari, magulangan niya lahat ng bansa. Pero tingnan mo, nakakatawa pa ang sinabi ni Ferdinand Marcos Jr., ating presidente, no, na kasi ano eh, keso papadala daw ng mga military at protektahan daw Pilipinas. Nabudol siya ni Trump eh. Nagsasalita siya ng gano'n, tapos bigla siya binanatan ni Trump. Hindi, ano eh, okay kami ng China eh. Nagkaka-get along kami eh. Tapos ito, nagkita pa kami ng meeting ni ano. Tapos ano yun, parang sinalpak ka ng ganun, bigla kang sabihan ng, oh, okay man China eh. Alam nyo guys, itong ang reality ah. Ang China at USA, never yan magdidigmaan. Bakit never yan magdidigmaan? Kasi isipin natin magdigmaan sila. Ang laking losses ng economic na mangyayari. At possible kung nangyari yon, may panibagong bansa na magiging great power na lalagpasan sila. Hindi nila hahayaan yon. Kaya bakit ang malalakas na bansa hindi nagdidigmaan? Kunyari, for example, ang Amerika, Russia, O, 'di ba sila noon ang pinakamalakas, sila lang naman naglalaban noon eh, Russia pati ano, dahil sila yung malakas eh. Ngayon, ang malakas ngayon China, nakalaban niya. Pangalawa na lang yung ano, Amerika. Naglalaban na sila. O bakit di naman sila nagdidigmaan? Kasi losses nila yun. Pag naipagdigma sila, may panibagong bansa na magiging mas malakas sa kanila, tapos pwedeng i-take advantage yun. Kaya di sila ipagdigmaan. Kaya nga sabi ko sa inyo, galing parang ano board of Trump pa, ako, naniniwala ako, maraming Pilipino rin, kahit si Duterte naniniwala na hindi maipagdigma ang Amerikano kasama natin sa China. Kasi hindi sila tanga para gawin yun. Kasi tayo, bilib na bilib tayo. Hindi, kailangan nilang gawin yan kasi may treaty tayo. Oo, may treaty, pero babasurahin nila yan. Kasi alanganin sila dyan. Ang gagawin talaga niyan, kung magkakagera, gagawin lang nila parang ginagawa nila sa, alam niyo yung gera, di ba? Ito, gera ng Russia at Ukraine. O, di ba? Ang ginawa ng US, sinusulsulan lang ang ano, yung Ukraine, nagpapadala ng, imbis pagpadala ng mga pagkain at pera at mga donasyon, kung ano-ano pa, at payapaan, alam mo, sinusuplayan pa nila ng ano yan, armas. O parang nagiging war lang, tapos magiging benefits ng ano, kasi parang masisira yung Russia o kaya ganun. Sa atin, ang mangyayari niyan, kahit yung mga political nag-a-analyze ng iba't ibang bansa, ganito rin ang sinasabi na yung itong gera na to na Pilipinas at versus China, hindi talaga gera ng ano yan, ng Amerikano at China. So parang tayo yung puppet, kinokontrol na string, pero gera nila, pero tayo makikipagdigma in the name of USA. Ipaprant tayo, parang tayong pawn, 'di ba sa chess, tayo yung mga pawn na sa harap. Sige, digmaan kayo, tapos magiging katulad din tayo Ukraine. Ganun, Ukraine na Ukraine ang dating. Maano tayo, madidilubyo, talang wawasakin, babombay, mamamatay. Pero hindi sila maipagdigma ng diretso. Sa akin, ayoko nang may military bases tayo dito. Paigtingin natin yung relationship natin sa China. Kasi sila na yung leading, sila na yung number one in terms of economic. Pati sa military, sa totoo lang, advanced na yung military nila, yung mga bago ngayon na fighter jet sa US, lamang na yung ano, yung China. Kaya walang ano, walang batbat ang ano, kahit sino walang batbat sa China. Kung magpapaunlad tayo, Tingnan mo, tagal natin, no? Niloloko lang natin sarili natin, 19% papatawan tayo sa 0%. Sino ba namang ano, wala sa katinoan ang gagawa nun. 'Di ba? Nakakalungkot may ganoon tayong presidente, no, nakakaiyak. Nakakaiyak yung ginagawa no kasi tama na yung pagsasamba natin sa mga kano. Huwag na natin sila sambahin. Ano na natin, mas ano natin yung sarili natin interest. Katulad niyan, out of topic na, pero ngayon, ang laki ng, alam niyo ba ang pinamalaking budget ng ano, ng Pilipinas? Hindi sa DepEd, hindi sa Department of Health, hindi sa ano, kung agriculture, kundi sa ano pala, sa flood, ano ba yun? Anong tawag yun? Flood, yung ano, para sa flood, yung flood project para hindi magkaroon ng ano. Pero
Project.
ano, hindi na pondohan.
Flood prevention.
Oo, flood prevention. Hindi na pondohan. Wala kang makikita eh. Na able sa billion-billion na yun pala pinakamalaking ano. Ngayon ang tanong, nasaan yung mga flood project na yun? 'Di ba? Billion-billion. Kaya nakakalungkot, no? Nakakalungkot sa nangyayari sa Pilipinas. Kaya hindi tayo umuunlad kasi grabe talaga. Kung grabe yung drugs sa Pilipinas, grabe din yung corruption. Kaya, will talaga ng Diyos noon nung ma-elect talaga si Duterte. Yung time noon, si Ninoy, nagpray talaga ako sana magkaroon ng ano, ng matinong presidente man lang. Maranasan ko man yung kahit isang beses, no, magkaroon ng isang mabuting presidente, yung strict. Kasi alam ko kailangan natin kamay na bakal yun, no. Oh, di ko binoto si Duterte kasi di ko kilala eh. Pero kahit hindi ko siya kilala, di ko siya binoto. Nakita ko kung gaano siya ka-strict, gaano siya, yung political will niya. Kaya <clears throat> sana may mga ganun pa tayong leader kasi ano pa kayong bihira yung magkaroon ng ganong leader sa edad kong to. Sa lahat ng politiko na saksihan ko, siya lang talaga yung ano, magaling eh. Wala na eh. Lahat na kasi nasisilaw sa pera, korupsyon. Kaya minsan niisip ko, Bakit pa tayo naging naging malaya na bansa eh? Kung papahirapan din tayo ng mga sarili din ng mga Pilipino. Kaya tama si General Luna eh. Yung sinabi niya eh, hindi natin tunay na kalaban ang mga dayuhan. Ang tunay natin kalaban ay ating mga sarili, kapwa Pilipino. Diba si General Luna, paano siya namatay, sino ba pumatay sa kanya? Kapwa niya rin Pilipino. Si General Luna isang talagang magiting na general na Pilipino na lumaban sa mga Amerikano, Kastila. So, yun lang guys. Sana mabago na yung ano natin, mindset natin. 2025 na, ilang dekada na tayo sa humahalik sa paa ng mga kano. Tama na. Mag-China na tayo. Matagal na panahon, panahon pa ng mga ninuno natin, may maganda na tayong kaibigan at respeto sa mga Chinese. Hindi, nasira lang yon ng West propaganda. Nasira na yon, na distant na tayo sa ating neighbor natin. Literal, nakatabi lang natin sila. Dagat lang ang pagitan. Kaya sana magkaroon talaga ng magandang pagkakaibigan, respeto. Idikit natin yung bansa natin sa China kasi once nagawa natin madikit yung bansa natin, yung opportunity na nasa kanila. Kasi yung economic, sila eh. Kaya nilang payamanin ng bansa. Kahit anong bansa, kaya nila pamanan. Kasi sobrang laki ng pera nila. Yung reserve na pera nila, napakalaki. Kahit ilang unos o dilubyo dumating, kaya nilang isustain yung bansa nila. Ganun kalaki. Ewan ko, narinig ko, ano eh, ilang trilyon yung pera nila eh. Kaya sabi ni yung president nila, ano ba yung pangalan ng president nila? Si ano? Isip si Mao Zedong. <laughs> Si ano, mali.
Si Donald Trump.
Hindi, presidente ng Chinese. Si ano? Kalimutan ko pa yung president Chinese. Sa bibig ko na eh.
Si Red Uncle. <laughs>
Basta president Chinese. Basta ano yung sobrang yaman ng China. Sa totoo lang guys, hindi kayo maniniwala ah. Pero yung mga Pilipino na punta ng China, alam nila na mas advance ang Chinese sa Japan. 'Di ba akala natin, ah hindi, pinaka-latest at ano yung ano may ano, pinakamabilis na bullet train is yung Japan, eh robotic na yung ano. Pero sa totoo lang, pinakamabilis na bullet train China at robotic. At nasa ano na sila, nasa masyado ng advance. Kumbaga Kung nasa 2025 tayo, yung bansa nila nasa ano na siguro, 2020, 2050, mga ganun na yung ka-advance ang China. Kaya sana ilapit natin yung bansa natin sa ibang bansa. Huwag na tayo maging ano, yung parang inaalipin o parang ano, maging ano tayo, yung patriotism na maging ano tayo sa kapwa natin Pilipino. Hindi lang dahil gusto natin makaget gain, pero yung kapwa natin Pilipino, nagdudusa, maraming Pilipino. Kaya sana, no, matupad sana yung batas na ano, patayin talaga yung ano, bitayin, no? Tapos i-public. Ang rahas, no? Marahas, pero ayun yung kailangan natin para hindi tularan. Hindi man sila natatakot sa Diyos, natatakot sila, mamatay. Mamatay sila. Ayun na lang ang minsan ang papakatakot sa sila para hindi gumawa ng masama. Ngayon guys, kung nakarelate kayo at gusto nyong share yung mga damdamin nyo, kung against kayo sa mga sinasabi ko, i-comment nyo, malaya kayong sabihin yung mga opinion nyo. Pero ito yung pinaniniwala kong totoo at maraming Pilipino na ang ganitong pananaw dahil ito ang nangyayari talaga. Ito ang katotohanan. At kita ulit tayo sa susunod na mga video. Bye-bye.